Nagsimula ng investigasyon ng National Bureau of Investigation o NBI laban sa mga umano'y ghost at substandard flood control projects na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH at mga contractor. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, unang bahagi pa lang ng kanilang nakalikom na ebidensya ang naisumite na sa binuong task force ng Department of Justice. Si Cherry Light magbabalita.
Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, nakapagsumite na ang kanilang ahensya ng unang bahagi ng mga nakalap na ebidensya sa Special Task Force na binuo ng Department of Justice. Ang naturang task force ang magpapaliwanag, magsusuri at magpapasya kung anong kasong isasampa laban sa mga sangkot sa anomalya.
So, what we did is, after collating everything that we have discovered, or ipinasa na po namin sa Special Task Force created by the Department of Justice. So, i-evaluate po nila yun, i-weigh nila, bahala na po sila ang mag-i-initiate ng reklamo sa Ombudsman and then later to the Sandiganbayan.
Matatanda ang personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ilang flood control project sites sa Bulacan, Batangas, Mindoro at Baguio. Kahit wala pang direktang utos, inatasan na ni Santiago ang kanilang mga regional director na magsagawa ng investigasyon sa mga proyekto. Dagdag pa ni Santiago, kabilang din sa iniimbestigahan ang ginagawang gusali ng NBI sa lungsod ng Maynila na ang kontraktor ay pag-aari umano ng grupo ng mga Discaya. Bukod dito, hindi pa rin tiyak kung kasama si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa usapin ng kontrata para sa naturang gusali.
Ganito, phase 1, 2, 3, 4. Yung phase 1 nila tapos na. And then we will have to release the money for the phase 2, 3, and 4. We have not yet released. Yun nga po, umabot na dito sa iskandalo na ito. Kaya kami naman, teka muna, pag-aralan natin mabuti yan bago tayo mag-release ng pera. Ganun po nangyari.
Sa ngayon, nangungupahan ng NBI sa Pasay City sa halagang 23 milyong piso kada buwan ilalim ng 5 taong kontrata na nagsimula pa noong 2024. Ipinahayag din ni Santiago na nakatakda siyang makipagpulong kay Secretary Vince Dizon upang idulog ang usapin ng naantalang konstruksyon ng bagong NBI building sa Maynila. Sabi din ni Santiago, wala pa rin umanong kongresista ang personal na nagtungo sa NBI para maghain ng reklamo laban sa Discaya Group.
Patuloy na tinututukan ng NBI at DOJ Task Force ang mga ebidensya laban sa mga posibleng sangkot habang nakaabang naman ang publiko sa magiging resulta ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.